Yo vlogs! Welcome to my guys! So may maagang pamasko ako natanggap galing kay Lods A J Abella. Thank you sa'yo, Lods. So binigay niya to sa akin. Bago-bago lang. And syempre may binigay rin ako sa kanya. So ito yung bigay niya sa akin. Tingnan natin mga Lodi. Isang item pero malupit. Yan oh. Isa ba namang three inch bombshell mga Lodi? Sheesh. Wait. Tanggalin ko sa plastic. You know. three inch bombshell. So freebies to to sa kanya. Freebie rather. Then wala daw siyang tube. So binigay sa akin. So nag-exchange gift kami. Binigyan ko din siya. Ayan. Thank you ulit sa'yo, Lods A J. three inch bombshell.